Homemade blackheads removal. May nabibili guys dito sa Japan. Pero ang nangyayari niyan ay talagang minsan napuputol lang yung iba. So tumutubo at tumutubo pa rin. So siyempre doon na tayo sa hindi napuputol. At ito ay maganda guys kung lagi mong gagawin ito. So ang una nyong gagawin ay mag-scrub ng asin gamit ang toothbrush. At pagkatapos niyan nakapaghilamos na kayong mabuti, kumuha ng hot wet towel at ilagay sa inyong mukha. Siyempre sakupin nyo na yung ilong. At maglagay ng Nivea cream sa inyong ilong. So ito ay pahid ka lang ng pahid, hindi mo nakikita na tatanggal na yung mga blackheads. So nakakasama na rin ang buhok na maliliit. At kung kayo ay maghihilamos, mag-scrub muna kayo ng baking soda. So makikita nyo talaga isang linggo lang wala na yung blackheads nyo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!